You are watching Artista Updates Channel.
Barbie Forteza inamin na dumating ang panahon na kinailangang isantabi niya ang relasyon nila ni Jak Roberto para sa on-screen pairing niya kay David Licauco sa Fast Talk with Boy Abunda noong Biyernes. Sinabi ng Kapuso Primetime Princess na naging hamon ito sa kanilang relasyon, na apektuhan ang quality time nila. Sa totoo lang, nakaramdam pa nga siya ng kaunting guilt, pero sobrang supportive si Jak, proud pa nga siya sa success ng BarDa Love Team. Siya pa nga ang nag-i-initiate ng pag-celebrate kapag may endorsements o shows ang BarDa. Very secure siya sa sarili niya na he lets his woman shine kahit not with him, sabi niya. Sa kasagsagan ng success ng BarDa, nakilala rin si Jak Roberto sa kanyang anti-silos class meme. Nang tanungin kung magkaibigan ba sina David at Jak, sagot ni Barbie, sabi nila, hindi naman sila nag-uusap, pero I guess they're good. Sumikat ang love team nina Barbie at David matapos nilang gumanap bilang Fidel at Klay sa historical portal fantasy series na Maria Clara at Ibarra, na ngayon ay streaming na sa Netflix. Ngayon, bida sila sa Pulang Araw, kasama sina Sanya Lopez, Alden Richards, at Dennis Trillo. Bukod sa serye, ipapalabas na sa Philippine Cinema sa July ten ang unang pelikula ng BarDa, That Kind of Love. Kasali rin ang pelikula sa Jinso Arigato International Film Festival. Sa show, inamin ni Barbie na hindi agad sila nag-click ni David, dahil bukod sa laging late ang aktor, magkaiba rin sila ng work ethics at work routines.